Heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, ang entrance ng bunker sa KOJC compound patuloy hong hinahanap ng PNP matapos madetect ito po mga heartbeat o yung tibok ng ilang individual doon.
Ilang flights naman ng Davao International Airport apektado.
Malacañang nanindigang hindi ho politically motivated ang ginagawang pag-aresto kay Quiboloy.
Ang aksyon naman ng pamahalaan hinggil sa pinakahuling harassment ng China sa West Philippine Sea ipauubaya sa National Maritime Council.
PCG naman aminadong hindi ho sapat ang puwersa sa gitna ng pinakabagong harassment ng China.
Embahada ng Pilipinas sa Tel Aviv, mahigpit na tinututukan ang sitwasyon ng mga Pinoy kasunod ng preemptive strike ng Israel Defense Forces laban sa Hezbollah.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa Brigada News FM Manila, ito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ho ngayon ng Lunes mga kabrigada, August 26, 2024 at kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Maricar Sargan.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
At sa detalye ho ng ating mga balita mga kabrigada, nagpapatuloy pa nga rin ho ang ginagawang paghalughog ng Philippine National Police sa KOJC compound sa Davao City. Ayon po mga kabrigada kay Pro 11 spokesperson Major Catherine De La Rey, hinahanap po nila ngayon ng entrance ng bunker sa compound matapos nga hong may madetect daw na heartbeat o tibok ng puso ng ilang individual na ginamit nga ho yung life detector. Bukod kay Quiboloy, kabilang po sa pinaghahanap ngayon ng pulisya ang apat pang kapwa-akusado nito na pinaniniwalaang nasa KOJC compound din.
Brigada Balita Nationwide.
Ilang flights daw ng Davao International Airport apektado. Si Brigada Julius Pacot ng Brigada News FM Davao sa detalye, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nakaharang pa rin ang mga sasakyan na pagmamayari ng mga miyembro at ng Kingdom of Jesus Christ sa harap ng Kingdom of Jesus Christ compound sa Catitipan, Davao City. Ilan sa mga sasakyan na nakaharang ay ang dalawang crane, fire truck, crew cab, wing van at SUV sa harap ng compound sa CP Garcia Highway, Davao City, kung saan pasado alas 8 ng gabi nang simulan harang ang nasabing mga sasakyan. Kaya naman hindi makadaan ang mula sa north at south area ng nasabing lungsod. Samantala, sa tabi ng KOJC compound ang Davao International Airport, kaya naman pinapatupad ang isang exit at entrance point. Patuloy naman na nasa normal ang operasyon ng nasabing paliparan. Pero may naitalang flight dahil sa nasabing aktibidad. Ayon sa advisory ng Cebu Pacific, apektado ang flight ng DG6673 na Davao Zamboanga flight, DG6672 na Davao Siargao flight at 5J62 na Davao Manila flight. In the heart In the heart of changing lives. Ako si Brigada Julius Pacot para sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.
PNP Chief Marbil naman tiniyak ang kaligtasan ni Quiboloy sakaling magdesisyon na sumuko na. Brigada Kath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Patuloy na nananawagan ang Philippine National Police kay Apollo Quiboloy ng Kingdom of Jesus Christ na huwag nang idamay ang kanyang mga miyembro at taga-suporta sa implementasyon ng alias warrant of arrest laban sa kanya. Ayon kay PNP Public Information Office Chief Colonel Jean Fajardo, kitang-kita ang attempt ng mga supporters ni Quiboloy para ma-delay ang movement ng PNP. Idiniin din ni Colonel Fajardo na bukas ang PNP sa anumang dialogo at mismo si PNP Chief General Rommel Francisco Marbil ang nagtitiyak ng kaligtasan ni Quiboloy sakaling magdesisyon itong sumuko. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Nanindigan naman ang Malacañang na dapat manaig ang pagpapatupad ng batas hinggil sa pag-aresto kay Apollo Quiboloy. Sa ambush interview kay Executive Secretary Lucas Bersamin, nilinaw nitong hindi politically motivated ang hakbang ng PNP laban sa pastor. Anya may pananagutan sa batas si Quiboloy kaya dapat nitong harapin ang kanyang mga kaso. Sinabi pa ng Executive Secretary na merong proseso ang batas.
The law must take its course. Walang kwan dyan eh. If he is answerable to the law, the law must take its course. Meron namang process dyan eh.
Okay.
No comment ako dyan. No comment.
Okay.
No comment naman si Bersamin sa paghingi ng sorry ni VP Sara Duterte sa mga KOJC member na hinimok niyang iboto si Pangulong Bongbong Marcos noong nakalipas na eleksyon.
Brigada Balita Nationwide.
Ipaubaya na sa National Maritime Council ang paggawa ng aksyon hinggil nga ho yan sa pinakahuling harassment ng China Coast Guard sa barko ng BFAR sa West Philippine Sea. Sa ambush interview kay Defense Secretary Gibo Teodoro, sinabi ho nitong meron din ho silang hakbang sa DND na hindi ho nila pwedeng isapubliko pa. Subalit ang paggawa ng hakbang na higit sa paghahain ng diplomatic protest ay ang NMC na raw ang magde-decide. Ayon pa kay Teodoro, tila expected na raw ho nila ang naging aksyon ng China dahil wala na anyang pakialam ang China kahit ilang beses nang sinabi ng Pilipinas na illegal yung kanilang aksyon. Sa kabila ho niya, nanindigan ng kalihim na nakafocus sila sa pag-iwas na mauwi sa armed attack ang mga girian sa West Philippine Sea.
Brigada Balita Nationwide.
Isang senador naman nanawagan sa mga ahensya ng gobyerno na alamin ang iba pang legal avenues laban sa China kasunod ng panibagong harassment sa West Philippine Sea. Si Brigada Ann Cortez sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Paulit-ulit, sobra na. Ganyan kung ilarawan ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada ang ginagawang harassment at pambubuli ng China laban sa mga Pilipino na nagsasagawa lang ng resupply mission sa West Philippine Sea. Kaso nito sa panibagong pambubuntot, pambabangga at pambobomba ng mga barko ng China Coast Guard o CCG at maging ng mga militia vessels na ito sa barko ng BRP Datu Sanday. Ani Estrada, tiyak niyang nananadya na mga ito upang gumamit ang bansa ng dahas bagamat malinaw naman umanong walang naging paglabag sa international laws. Bilang tugon, nanawagan na siya sa mga ahensya ng gobyerno na alamin pa ang posibleng gawing legal avenues laban sa China upang mapanagot sila. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, naniniwala si Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, na makakatulong sa kanila ang karagdagang barko upang mapagtibay ang pagbabantay sa mga ginagawang resupply mission sa West Philippine Sea. Ito'y matapos ang pinakabagong insidente ng pambabangga at pambobomba ng China Coast Guard sa vessel ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources habang papunta sa Escoda Shoal. Batay sa ulat, ilang beses na binangga ang BRP Datu Sanday at tinatayang 30 minutes din itong binomba ng tubig ng China. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Tarriela, binigyang diin nito ang kakulangan sa mga vessels ng kanilang ahensya.
Kung meron din lamang tayo na ganyan karaming barko, well, of course not, no? I mean, we should prioritize ang pag-deploy ng mas maraming barko. But as I said, the Coast Guard vessels, we only have like 10 44-meter vessels and 2 97 meters. And the mandate of the Philippine Coast Guard is not just purely in the West Philippine Sea. We also have to deploy our vessel in up north, in Eastern Seaboard, and even in Sulu Sea.
Brigada Balita Nationwide.
Embahada naman ng Pilipinas sa Tel Aviv, mahigpit daw hong tinututukan ang sitwasyon ng mga Pinoy kasunod ng preemptive strike ng Israel Defense laban huyan sa Hezbollah. Brigada Gigaboy Custodio, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Patuloy na sinusubaybayan ng Philippine Embassy sa Tel Aviv ang sitwasyon ng ating mga kababayan sa Israel kasunod ng preemptive strike ng Israel Defense Forces laban sa Hezbollah kahapon ng madaling araw. Walang Pinoy na naiulat na nasaktan kasunod ng rocket fire ng Hezbollah. Matapos ang mga pag-atake, agad na nakipag-ugnayan ang embahada sa mga Filipino community leaders sa Hilagang Israel at patuloy na nakikipag-ugnayan sa kanila upang matiyak ang kaligtasan at seguridad ng ating mga kababayan sa kanilang mga lugar. Inuulit ng embahada ang payo nito sa mga Pilipino sa Israel na unahin ang kanilang kaligtasan sa lahat ng oras. Laging handa pumunta sa isang shelter kung kinakailangan at mahigpit na sundin ang mga alituntunin sa seguridad ng IDF at ang mga update ng embahada. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
60 kadiwa ng Pangulo Outlets target buksan sa susunod na buwan. Si Brigada Katrina Honson sa detalye, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Muling tiniyak ng Department of Agriculture ang pagpapalawig ng kadiwa ng Pangulo sa Visayas at Mindanao. Ayon kay DA Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., 60 na outlets ang bubuksan sa susunod na buwan. Iaalok dito ang 29 pesos na bigas at murang mga agri-products. Tinatarget din ng DA na makapagtayo ng isang kadiwa store sa kada 1,500 na munisipalidad na nakikipag-partner na sa mga pribadong sektor. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, hindi lang ang mga bayani na nakipaglaban para sa kasarinlan ng bansa ang kinilala ni Pangulong Bongbong Marcos ngayong National Heroes Day. Kasama rin sa kinilala ng Pangulo ang mga unsung heroes sa ating henerasyon. Kabilang dito ang mga magsasaka, ang mga manggagawa na sumusulong sa ating ekonomiya, mga guro na humuhubog sa mga kabataan, mga health workers na nagliligtas sa buhay, at mga civil servants na tumutugon sa pangangailangan ng publiko, at maging ang mga mamamayan na gumagawa ng mabuti sa kanilang kapwa. Ayon sa Pangulo, paghugutan natin ng inspirasyon ang lakas ng ating mga ninuno at kapwa Pilipino sa paglikha ng bagong Pilipinas.
Brigada Balita Nationwide.
Mga atleta, OFWs at Coast Guard personnel at iba pang mga modern day heroes. Binigyang pugay naman ng liderato ng Kamara, Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinilala ni House Speaker Martin Romualdez ang kabayanihan ng iba't ibang sektor sa makabagong lipunan. Sa kanyang mensahe ngayong National Heroes Day, binigyang pugay ni Romualdez ang mga guro, mangingisda, mga tauhan ng Philippine Coast Guard, overseas Filipino workers at mga atleta tulad ni na double gold medalist Carlos Yulo, Nesthy Petecio at Aira Villegas. Kasabay ng paggunita sa alaala ng mga matapang na Pilipinong nagtaguyod sa ating kalayaan at soberanya, marapat din anyang saluduhan ang mga ordinaryong Pilipino na maituturing na bayani sa araw-araw na may di matatawarang kontribusyon sa bansa. Iginiit ni Romualdez na magkakaiba ng paraan ng modern-day heroes upang mapabuti ang bansa at nagpapaalala na ang kabayanihan ay hindi lamang tungkol sa pagsuong sa panganib. Hinimok naman ni Romualdez sa mga Pilipino na humanap ng inspirasyon sa buhay ng mga makabagong bayani na maaaring gawin kahit sa simpleng pag-aalaga sa pamilya o pagsunod sa batas. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Nakiisa rin si Senator Christopher Bong Go sa pagdiriwang nga ho ng National Heroes Day ngayong araw kasama ang buong sambayanang Pilipino. Hinikayat ho ni Senator Go ang lahat na alalahanin at parangalan ng mga bayani ng bansa na nagsakripisyo para ho sa ating kalayaan. Binibigyan pugay din ng senador ang mga bagong bayani na patuloy na humaharap sa mga hamon ng buhay.
Ayon kay Go, naway maging inspirasyon ang katapangan at kahusayan ng mga bayani upang malampasan ang mga kasalukuyang pagsubok at maiangat ang ating bansa.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala, mahalaga ang pagkakaroon ng vitamin C sa ating katawan, lalo na kung kayo po ay nagdadalang tao. Ang vitamin C ay tumutulong sa pagpapalakas ng ating immune system para mapanatiling malusog o mapanatili ang kalusugan ng ina at ng kanyang sanggol. Ayon sa pagsusuri, ang sapat na pagkakaroon ng vitamin C ay maaaring makatulong sa panganib ng preterm birth o maagang panganganak. Maging mapanuri at mainam na kumonsulta sa doktor o sa mga nutritionists upang matiyak ang sapat na bitamina ng isang ina at sanggol. Alam ba ninyo na ang vitamin C ay isa rin ho sa pangunahing sangkap ng Mom's Love ES1 Capsule? Kaya't simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak and stunting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update!
Mga kabrigada, wala na hong tsansa pang pumasok ng Philippine Area of Responsibility ito pong bagyo na may international name na Shanshan. Huli nga po yung namataan sa layong 1,490 kilometers silangan ng Hilaga-Silangan ng Northern Luzon. Taglay ho nito yung lakas ng hangin na abot ng 140 kilometers per hour at bugsong papalo ng hanggang sa 170 kilometers per hour. Sa ngayon, kabrigada, ngayong araw ho ng Lunes holiday, iral pa rin naman ang southwest monsoon o yung hanging habagat sa ilang bahagi ng bansa. Dahil ho dyan, asahan po yung maulap na kalangitan na may kasamang kalat-kalat na pag-ulan sa bahagi ng Visayas, Mimaropa, Bicol Region, Zamboanga Peninsula, Quezon, Basilan, Sulu at sa Tawi-Tawi. Apektado rin ho niyan yung nalalabing bahagi ng Metro Manila, Calabarzon at Mindanao, kaya asahan pa rin yung mga kalat-kalat na pag-ulan. Sa nalalabing bahagi po ng Luzon at sa buong bansa, may tsansa pa rin po ng mga isolated rain showers pagdating po yan ng hapon at gabi, pero dulot lamang yan ng mga localized thunderstorms.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the hearts of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At ako naman, Brigada Maricar Sargan.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig.
Mula rito sa Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing life.
Ito na ang panibagong rebolusyon ng balita. Tuklasin ang ultimate source ng fresh at real news. Sa Brigada.ph, hatid namin ang mga pinakabasayang kwento, mainit na balita na mahalaga sa bawat Pilipino. Mula sa mga makukulay na national news
Nagpaalala naman si
hanggang sa pinakamalupit na local stories.
Pinagtulungan ng anim na kabataan.
Kami ang inyong magiging BFF sa lahat ng kaganapan. Eksklusibo! Huwag palalampasin. Abangan! Malapit na malapit na! Maging bahagi ng isang masiglang komunidad na laging nakaabang sa hottest updates. Huwag nang magpapahuli. Bisitahin ang Brigada.ph para lagi kang updated.